Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Nakatanggap kami ng ulat mula sa isang grupo ng doktor mula Pangasinan. Nababahala sila sa parami ng parami na kaso ng mga nasasabugan ng isang improvised na paputok na kung tawagin, boga. Paano nga ba maiwasang madali nito lalo't ngayong papalapit na ang bagong taon? May libangan ng ilan nating mga kababayan na gumagawa ngayon ng ingay. Gawa lang ito sa recycled materials. At kapag ito'y sinindihan, ito'y sumasabog na parang kanyon. Ang tawag nila rito, boga o boga-boga. Mukha mang nakakaaliw, ito'y lubha raw delikado.
Merong mga bogang nagpo-produce din ng apoy. Itong apoy na to ay nagko-cause ng injuries. Maaaring mag-cause ito ng pagkasunog ng pilik mata, ng kilay. Minsan ay panlalabo ng mata. Worst case scenario is mabubulag yung mga pasyenteng nasabugan.
Kaya ang Department of Ophthalmology ng Region one Medical Center sa Dagupan City, Pangasinan, naalarma. Nito raw kasi mga nakaraang linggo, parami ng parami ang kanilang mga pasyente na dadali nito.
Marami na pong mga cases ang nakikita namin dito.
Isa sa kanilang naging pasyente, ang anak ni Bridget, hindi niya tunay na pangalan.
Sinabi niya po kay papa niya na nakuha po yung mukha niya, tapos tinakpan niya yung mukha ng kamay niya, kaya kami nag-alala doon.
Sakaling maharap sa parehong sitwasyon, ano nga ba ang dapat gawin?
Kuya Kim, ba't sumasabog na parang kanyon ang mga boga? Kuya Kim, ano na?
Kaya sumasabog ang mga boga na para bang kanyon ay dahil yan sa lakas ng air pressure sa loob nito.
Kapag tayo ay gumamit ng denatured alcohol, mabilis ang rate of evaporation nito. Ito ay nagko-cause ng pagdami ng gases sa loob ng confined container. Kapag ito ay na-trigger ng ignition, maaari itong sumabog.
Sakali namang may nakilala kayong nasabugan nito, ang payo ni Doc.
Yung mga pasyenteng naputukan ng boga, lalong-lalo na sa mata, ay kailangan pong dalhin kaagad sa pinakamalapit na ospital ang mga pasyente. Huwag na rin pong i-attempt na hugasan ng kung ano-anong likido ang mata ng mga pasyente. Huwag din pong maglagay ng kung ano-anong mga gamot. Mainam po na tatakpan natin ng malinis na tela ang mata ng pasyente at huwag uh, didiinan yung apektadong mata. Pag may nakitang parang nakatusok doon sa mga mata, no, ay huwag pong i-attempt na tanggalin yung mga foreign body na ito dahil ito ay mag-cause pa ng harm. Kailangan na ho nating itigil itong paggamit ng boga. Ito ay pinagbabawal po ng batas natin.
Meron tayong Ligtas Christmas, Iwas Paputok, wherein magkakaroon tayo ng advocacy para umiwas sila sa paggamit ng mga pinagbabawal na paputok.
Ngayong magbabagong taon, paano ba tayo makakaiwas sa peligro na dala ng pinagbabawal na boga?
Oh.
Nakasanayan na nating salubungin ang bagong taon na masaya at maingay sa paniniwalang na itataboy ng ingay na ito ang malas at masamang espiritu. Para ligtas nating maipagdiwang ang New Year, kung maaari, huwag na tayo gumamit ng paputok. Lalong-lalo na yung mga delikado at pinagbabawal gaya ng boga. Sa halip, gumamit na lang ng ibang pampaingay gaya ng tambol at torotot. Magpatugtog sa inyong speaker, pwede ring manood na lang sa mga inoorganisang fireworks display sa inyong komunidad. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang hashtag Kuya Kim. Ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four Oras.